Isa-isa nang inanunsyo ang mga nanalong mayor sa Metro Manila. Karamihan po dyan mga magkakaanak na nagpapalitan lang ng pwesto. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Castillo.
As the duly elected mayor of Pasig City.
Formal nang ipinoklama bilang mayor ng Pasig City si re-electionist Vico Sotto. Ito na ang kanyang ikatlo at huling termino bilang alkalde ng lungsod. Landslide win si Mayor Vico laban sa tatlo niyang katunggali. Kabilang na ang matunog niyang kalaban na businesswoman at first-time voter na si Sarah Discaya. Base sa official result ng botohan, nagkamit si Sotto ng three hundred fifty-two thousand three hundred ninety-two votes. Malayong malayo sa twenty-nine thousand five hundred ninety-one ni Discaya na nasa ikalawang pwesto. Straight win din ang giting ng Pasig Slate ni Sotto. Nakuha naman ni incumbent Mayor Joy Belmonte ang kanyang huling termino sa pagkaalkalde sa Quezon City sa botong one million thirty thousand seven hundred thirty. Dinomina ni Belmonte ang pwesto base sa official tally ng Quezon City Board of Canvassers. Kasama rin niyang nanalo ang kanyang vice mayor mula pa ng unang termino na si Gian Sotto. Muli namang nagbabalik sa pagkaalkalde ng Maynila si Isko Moreno. Landslide ang panalo niya laban sa dati niyang bise at incumbent Manila Mayor Honey Lacuna at Congressman Sam Verzosa. Tagumpay naman sa kanyang re-election bid si Taguig City Mayor Lani Cayetano na opisyal na rin naiproklama. Mula twenty ten, mga Cayetano lang ang nagpapalitan ng posisyon sa Taguig. Higit six hundred eighty thousand ang registered voters sa Taguig at nakamit ang tagumpay ng kampo ng mga Cayetano kasunod ng paglipat ng sampung Embo Barangay sa lungsod. Kaugnay niyan, bukas daw si Mayor Lani na makipag-usap sa bagong alkalde ng Makati. Sa Makati naman, papalitan naman ni incumbent Senator Nancy Binay ang kanyang kapatid na si Makati Mayor Abby Binay sa pagkaalkalde. Nakakuha si Senator Nancy ng one hundred fourteen thousand eight hundred ninety-eight votes. Kaya naungusan ang katunggali nitong si Luis Campos na asawa ni Mayor Abby. Umaasa naman ang senadora na magiging maayos ang turnover ng liderato. Sa kabilayan ng alitan nilang magkapatid, si Senator Nancy Binay ang ikalimang Binay na uupo bilang mayor ng Makati. Iprinoklama na bilang bagong alkalde ng Marikina si Maan Teodoro, asawa ni outgoing Mayor Marcy Teodoro. Higit thirty-one thousand na boto ang kanyang lamang sa kalabang si Congresswoman Stella Quimbo. Yun nga lang, sinuspende naman ng Comelec en banc ang proklamasyon ni Mayor Marcy bilang kinatawan ng unang distrito. Kaugnay ito ng kanyang pending na disqualification case. Halos fifty thousand votes ang lamang ni Teodoro sa katunggali na si Senador Koko Pimentel. Sa Caloocan naman, si incumbent Mayor Along Malapitan pa rin ang magsisilbing alkalde. Nanalo siya sa botong three hundred forty-eight thousand five hundred ninety-two sa kanyang ikalawang termino. Tinalo niya sa pwesto ang dating senador na si Antonio Trillanes the fourth. Labing walong taong hinawakan ng mga Malapitan ang first District ng Kongreso.
Ang mga Pasayano naman, pamilya Calixto pa rin ang ibinoto. Nanalo muli sa pagkaalkalde si incumbent Mayor Emi Calixto. Ito na ang kanyang pangatlo at huling termino. Nagpalitan naman sa pwesto sa Parañaque ang magkapatid na sina First District Representative Edwin Olivarez at si incumbent Mayor Eric Olivarez. Si Edwin ang uupo ngayon na mayor ng lungsod, habang si Eric naman ang magiging First District Representative. Dati nang naging mayor si Edwin mula twenty thirteen hanggang twenty twenty-two. Mag-inang Aguilar naman ang nanalo sa Las Piñas. Si April Aguilar ang nanalo bilang alkalde. Nanalo siya laban sa kanyang pinsan na si Carlo Aguilar, habang si incumbent Las Piñas Mayor Imelda Aguilar naman ang uupo bilang vice-alkalde. Nanalo naman sa ikalawang termino si re-electionist Malabon Mayor Jeannie Sandoval. Landslide win naman sa pagka-mayor ng San Juan si re-electionist Mayor Francis Zamora. Ito na ang kanyang ikatlo at huling termino. Nagbabalita mula sa frontline, Brian Castillo, News five.